Welcome to Zodiac Vibes P H. Narito ang inyong mas detalyadong horoscope para sa araw na ito, September twenty-six, twenty twenty-four. Kasama ng inyong kapalaran, kalusugan, karera, pag-ibig, swerteng numero at ang inyong maswerteng kulay. Aries. Magiging abala ang araw mo, ngunit puno ito ng oportunidad. Kakailanganin mong maging mas organisado sa iyong mga gawain dahil maaaring mas maraming responsibilidad ang dumating. Mahalaga ang pagiging focus at matiyaga upang matapos mo ang lahat ng walang aberya. Maaaring makatanggap ka ng balitang magbibigay sa iyo ng bagong inspirasyon. Sa kalusugan, pahinga ang kailangan mo. Huwag isantabi ang kalusugan sa gitna ng mga gawain. Ang simpleng ehersisyo at balanseng pagkain ay makakatulong sa pagpapanatili ng enerhiya at sigla. Iwasan ang sobrang caffeine at tiyaking may sapat kang tulog upang hindi ma-burn out. Sa karera, magpakita ng inisyatiba. Kung may mga bagong proyekto, ikaw ang magiging susi upang ito ay magtagumpay. Ang iyong dedikasyon ay mapapansin ng mga nakakataas at maaaring makakuha ka ng mga reward o promosyon sa hinaharap. Tandaan lamang na huwag madaliin ang mga bagay. Ang maingat na pagpaplano ay ang susi sa tagumpay. Sa pag-ibig, para sa mga nasa relasyon, magandang pagkakataon ito para palalimin ang inyong samahan. Maaaring maging mas emosyonal ang usapan, ngunit ito ay mabibigyan ng mas matibay na ugnayan. Sa mga single, may posibilidad kang makilala ang isang taong may kaparehong interes, ngunit mahalaga ang pagiging totoo sa sarili sa harap ng mga bagong relasyon. Maswerte mong kulay puti, maswerte mong numero nuwebe, disisiete, twenty-nine. Taurus, may mga bagong oportunidad na darating sa iyo ngayon. Kung ito ay may kinalaman sa personal na proyekto o trabaho, siguraduhin pag-isipan muna bago magdesisyon. Maaari ring magkaroon ng mga pagbabago sa iyong tahanan o personal na buhay, kaya't maghanda sa mga bagong responsibilidad. Ang pagiging matiyaga at maingat sa bawat hakbang ay magdadala ng tagumpay. Sa kalusugan, maglaan ng oras para alagaan ang sarili. Magandang araw ito para sa relaxation at meditation upang mabawasan na ang anumang stress. Mag-ingat din sa mga bagay na maaaring magdulot ng injury. Maging maingat sa bawat pagkilos. Sa karera, magiging mabunga ang iyong araw sa trabaho. Maaaring may mga bagong responsibilidad na dumating, pero huwag mag-alinlangan dahil ang mga ito ay magdadala ng magandang resulta sa hinaharap. Magpakita ng leadership skill at ipakita sa iba ang iyong kakayahan. Makakabuti ring makipagtulungan sa mga kasamahan upang mapadali ang mga gawain.
Sa pag-ibig sa mga nasa relasyon, magiging maayos ang inyong samahan kung maglalaan kayo ng oras para mag-usap ng mas malalim tungkol sa inyong mga plano. Sa mga single, maaaring makakilala ka ng isang taong simple, ngunit magbibigay ng inspirasyon at kasiyahan sa iyong buhay. Maswerte mong kulay pula. Maswerte mong numero sais, fourteen, twenty-eight. Gemini. Magiging aktibo at masaya ang araw mo. Maaaring makaramdam ka ng kagustuhang makipagsalamuha at makipag-networking sa ibang tao. Ito ang araw na makakatulong sa iyo ang mga bagong koneksyon at pakikipag-ugnayan. Gayunpaman, iwasan ang labis na pakikipag-usap sa mga bagay na hindi naman eh, importante. Sa kalusugan, ang pag-ehersisyo ay magdudulot ng magandang epekto sa iyong kalusugan. Maglaan ng oras para sa pisikal na aktibidad upang mapanatili ang sigla. Siguraduhin kumain ng masustansyang pagkain at umiwas sa mga pagkaing mabigat sa tiyan. Sa karera, maaari kang makatanggap ng mga bagong idea o proyekto na magpapakita ng iyong kakayahan sa pakikipagkomunikasyon. Huwag mong itago ang iyong mga opinyon at idea dahil maaaring makuha mo ang suporta ng iyong mga kasamahan. Tandaan na ang pagiging bukas sa bagong impormasyon ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Sa pag-ibig, para sa mga nasa relasyon, subukang palalimin ang inyong ugnayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas maraming oras para sa iyong kapareha. Para sa mga single, may posibilidad na makilala mo ang isang taong may kakayahan sa intelektual na pakikipag-usap na makakapukaw ng iyong interes. Maswerte mong kulay berde, maswerte mong numero tres, fifteen, twenty-one. Cancer. Magiging mas emosyonal ka sa araw na ito. Maaaring magkaroon ng mga bagay na magdudulot ng lungkot o pagkabagabag. Ngunit huwag hayaang ito ay makaapekto sa iyong mga desisyon. Humingi ng suporta mula sa mga malalapit na kaibigan o pamilya kung kinakailangan. Manatili sa iyong mga plano at huwag magpatalo sa mga pansamantalang emosyon. Sa kalusugan, mag-ingat sa iyong emosyonal na kalusugan. Ang mga simpleng aktibidad gaya ng paglalakad o pagre-relax sa isang tahimik na lugar ay makakatulong upang mapanumbalik ang iyong lakas. Mag-ingat din sa iyong diet upang maiwasan ang anumang karamdaman. Sa karera, hindi ito ang araw para magmadali. Maglaan ng oras upang muling suriin ang iyong mga proyekto at planuhin ang mga susunod na hakbang. Kung may mga problema sa trabaho, huwag matakot humingi ng tulong o gabay mula sa mga kasamahan. Mahalaga ang teamwork sa araw na ito.
Sa pag-ibig sa mga may partner, ang pagkakataon ng bukas na komunikasyon ang magiging susi sa mas malalim na koneksyon. Sa mga single naman, posibleng makilala mo ang isang taong sensitibo at mapagmahal na magbibigay ng kapanatagan ng loob sa iyo. Maswerte mong kulay dilaw. Maswerte mong numero four, eighteen, thirty-two. Leo, magiging masigla ang araw mo at puno ng enerhiya. Ipakita ang iyong leadership skills at huwag matakot na manguna sa mga proyekto o aktibidad. Ang pagiging kumpiyansa mo ay magdudulot ng tagumpay at mapapansin ang mga tao sa paligid mo. Gayunpaman, siguraduhin balansin ang init ng iyong ulo upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Sa kalusugan, ang iyong kalusugan ay nasa mabuting kondisyon. Panatilihin ang iyong energy sa pamamagitan ng regular na ehersisyo at tamang pagkain. Huwag kalimutang maging laging hydrated upang mapanatiling aktibo sa buong araw. Sa karera, maaaring ikaw ang manguna sa mga bagong proyekto o gawain. Huwag matakot magbigay ng mga bagong idea o solusyon sa mga problema. Ang iyong pagiging masipag at mapag-imbento ay magdadala ng tagumpay at maaaring makuha mo ang respeto ng iyong mga kasamahan. Sa pag-ibig, para sa mga nasa relasyon, magiging mainit ang iyong samahan kung maglalaan kayo ng oras para sa masayang aktibidad na magkasama. Sa mga single naman, posibleng makatagpo ka ngayong araw ng isang taong karismatic at confident na agad magpakita ng interes sa iyo. Maswerte mong kulay abuhin. Maswerte mong numero uno, onse, trenta. Virgo, ang pagiging organisado mo ay magiging susi sa isang matagumpay na araw. Maaaring makaramdam ka ng kaunting pag-aalala sa ilang mga bagay. Pag-alala. Maaaring makaramdam ka ng kaunting pag-alala sa ilang mga bagay, pero ang pagsunod sa plano ay makakatulong upang malagpasan ito. Mahalaga ang pag-prioritize ng mga gawain upang hindi ka mabigla sa dami ng mga bagay na kailangan mong tapusin. Sa kalusugan, panatilihin ang balanse sa trabaho at pahinga. Huwag magmadali. Bigyan ng sapat na oras ang sarili para magpahinga at mag-recharge. Ang yoga o meditation ay maaaring makatulong sa iyo upang maging kalmado. Sa karera, magiging masinop ka at magiging handa sa mga hamon.
Huwag hayaang maapektuhan ka ng maliliit na problema. Pagtuunan ng pansin ang mga bagay na makakatulong sa pag-unlad ng iyong karera. Ang pagiging detalyado mo ay magdudulot ng positibong epekto sa mga resulta ng iyong mga proyekto. Sa pag-ibig sa mga may partner, maging maingat sa pakikipag-usap upang maiwasan ang hindi ninyo pagkakaintindihan. Sa mga single naman, maaaring makilala mo ang isang taong maingat at mapanuri na makakapukaw sa iyong interes sa mas matalinong pag-uusap. Maswerte mong kulay beige, maswerte mong numero five, sixteen, twenty-five. Libra. Magiging balanse ang araw mo, ngunit may ilang hamon sa aspeto ng pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Maaaring may mga pagdududa o hindi pagkakasunduan sa mga mahal sa buhay o kasamahan. Magiging mahalaga ang pagiging diplomatic at mahinahon sa pagsasalita. Subukang pakinggan muna ang iba bago magbigay ng komento. Sa kalusugan, maglaan ng oras para sa pahinga at relaxation. Ang pakikipag-socialize ay maaaring maging stress reliever. Ngunit siguraduhin hindi ka masyadong magpapakapagod. Kumain ng tamang pagkain at mag-hydrate upang manatili ang enerhiya. Sa karera, magiging maayos ang takbo ng trabaho, lalo na kung magiging cooperative ka sa mga kasamahan mo. Maaaring magkaroon ka ng mga maliliit na aberya, ngunit kayang-kaya mo itong lampasan gamit ang iyong diplomatic skills at husay sa pakikipag-ugnayan. Sa pag-ibig, sa mga nasa relasyon, magandang oras ito para sa mga heart-to-heart conversations. Sa mga single naman, maaaring may makilala kang isang taong magaan ang loob na may magkatulad na interes at halaga. Maswerte mong kulay asul, maswerte mong numero two, fourteen, nineteen. Scorpio. Magiging masidhi ang iyong emosyon at maaaring makaramdam ka ng mas matinding determinasyon. Ang araw na ito ay puno ng potensyal, lalo na kung ikaw ay tututok sa iyong mga layunin. Iwasan lamang ang pagiging masyadong kontrolado ng iyong emosyon. Kung pakiramdam mo ay masyado kang pressure, huminga ng malalim at subukang huminahon. Sa kalusugan, mag-ingat sa sobrang pagod dahil sa iyong mataas na energy level. Maaari mong makalimutan ang pangangailangan ng iyong katawan para sa pahinga. Maglaan ng oras para mag-relax at bawasan ang stress.
Sa karera, may mga bagong hamon na maaaring dumating sa trabaho, ngunit ang iyong determinasyon ay magdadala ng tagumpay. Ang iyong kakayahan sa mga problem solving ay magiging mahalaga. Kung kailangan mo ng tulong, huwag mag-atubiling humingi sa mga kasamahan. Sa pag-ibig, sa mga nasa relasyon, ang emosyonal na koneksyon ay magiging mas malalim ngayong araw. Maaaring mas makilala mo ang iyong kapareha. Sa mga single, posibleng makatagpo ka ng isang taong intense at may malalim na emosyon na makakaantig sa iyo. Maswerte mong kulay brown, maswerte mong numero eight, sixteen, twenty-eight. Sagittarius, magiging adventurous at puno ng optimismo ang araw mo. Marami kang ideyang nais isakatuparan at ito ang tamang oras upang ipakita ang iyong pagiging bukas sa mga bagong karanasan. Kung may mga pagbabago o mga pagkakataon na darating, yakapin ito at huwag matakot subukan ang bago. Sa kalusugan, maganda ang iyong energy level, ngunit siguraduhin hindi ito ma-overwhelm ng stress. Magandang araw ito para sa outdoor activities na magpapalakas ng iyong katawan at magpapalinis ng iyong isipan. Sa karera, magiging exciting ang araw sa trabaho. Maaaring magkaroon ka ng mga bagong proyekto o idea na magpapalabas ng iyong creativity. Gamitin ang iyong lakas na sigla at optimism upang magtagumpay sa mga bagong pagsubok. Makakabuti rin na maglaan ng oras para sa pagpaplano ng mga long-term goals. Sa pag-ibig sa mga nasa relasyon, subukan ninyong magplano ng bagong adventure o aktibidad na magkasama upang mapanatiling buhay ang saya. Para sa mga single, posibleng makatagpo ka ng isang taong adventurous at bukas sa mga bagong karanasan. Maswerte mong kulay, brown. Maswerte mong numero, tres, dose, twenty-five. Capricorn, magiging seryoso at focus ka sa araw na ito. May mga bagay na kinakailangan ng atensyon at sipag. Ang pagiging responsable mo ay magdudulot ng mga magagandang resulta. Pero huwag kalimutan ang sarili. Kailangan mo ring maglaan ng oras para sa pahinga. Huwag mag-alala, ang iyong pagsisikap ay hindi masasayang. Sa kalusugan, siguraduhin balanse ang trabaho at pahinga. Iwasan ang sobrang trabaho na pwedeng magdulot ng stress. Magandang araw ito para sa relaxation techniques gaya ng meditation o light exercise. Sa karera, may posibilidad na makuha mo ang atensyon ng mga boss dahil sa iyong pagiging responsable at pagiging masipag. Patuloy lang sa iyong determinasyon at huwag matakot magpahinga.
kung kinakailangan. Kung may pagkakataon para sa promosyon o bagong proyekto, magpakita ng inisyatiba. Sa pag-ibig para sa mga nasa relasyon, magiging matatag ang inyong pagsasama, lalo na kung magtutulungan kayo sa inyong mga plano. Sa mga single naman, posibleng makakilala ka ng isang taong seryoso at maaasahan mo. Maswerte mong kulay kayumanggi. Maswerte mong numero siyete, eighteen, thirty. Aquarius, ang araw na ito ay puno ng bagong idea at inspirasyon. Magiging open-minded ka at maaaring makakita ka ng mga solusyon sa mga matagal ng problema. Makakabuti rin na makipag-ugnayan sa mga taong may kaparehong interes upang magtulungan sa pag-abot ng mga layunin. Sa kalusugan, panatilihing balanse ang iyong mental at physical na kalusugan. Magandang araw ito para sa meditasyon at relaxation techniques upang ma-refresh ang iyong isipan. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa sarili. Sa karera, ang iyong creativity at pagiging bukas sa mga bagong idea ay magdudulot ng mga magagandang resulta. Magiging maayos ang pakikitungo mo sa mga kasamahan at maaaring makatanggap ka ng mga positibong feedback mula sa kanila. Kung may mga proyektong nangangailangan ng innovation, ikaw ang pinakamagandang tao para rito. Sa pag-ibig para sa mga may partner, magiging masaya at magaan ang inyong samahan. Sa mga single naman, maaaring makilala mo ang isang taong kakaiba at may malalim na pananaw sa buhay na magbibigay ng bagong pag-asa sa iyong puso. Maswerte mong kulay asul. Maswerte mong numero four, eleven, twenty-two. Pisces, ang araw na ito ay puno ng introspection. Maaaring makaramdam ka ng pangangailangang mag-isip ng malalim tungkol sa iyong mga desisyon at plano. Magandang araw ito para sa self-reflection at spiritual growth. Makakabuti ring makinig sa iyong intuisyon at magtiwala sa sarili mong kakayahan. Sa kalusugan, maglaan ng oras para sa iyong emotional at mental health. Ang pagkakaroon ng oras para sa sarili tulad ng pagbabasa o pagmumuni-muni ay makakatulong upang maiwasan ang stress, iwasan ang mga sitwasyong maaaring magdulot ng labis na emosyonal na pressure. Sa karera, maaaring hindi masyadong abala ang araw mo sa trabaho, ngunit ito ay isang magandang pagkakataon upang pag-isipan ang iyong mga susunod na hakbang. Kung may mga proyekto na hindi pa natatapos, ito ang tamang oras upang bigyan ito ng oras at atensyon. Sa pag-ibig sa mga nasa relasyon, ang pagiging sensitibo mo sa damdamin ng iyong partner ay magdadala ng mas malalim na koneksyon. Sa mga single, maaaring makilala mo ang isang taong malalim ang emosyon na magpapaalala sa iyo ng halaga ng tunay na koneksyon. Maswerte mong kulay rosas, maswerte mong numero sais, trese, twenty. At yan ang inyong kapalaran ngayong araw, September twenty-six, twenty twenty-four. Ito ay isang araw ng pagkakataon at hamon. Tandaan na bawat aksyon mo ay may kaakibat na resulta. Kaya't maging maingat at positibo. Yakapin mo ang mga oportunidad na dumarating at gamitin ang araw na ito upang lumago, matuto at mas maging handa sa mga susunod pang hamon ng buhay. Maraming sa hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. God bless you all and see you tomorrow.